Habang ako'y nag-selfie-selfie din sa aking uh, may driftwood, napansin ko yung isang mushroom na nakadikit sa aking driftwood na nag-uusok. Watch this. Tingnan nyo to guys. Isang uri ng mushroom sa kahoy. Ito pala ay naga ano ay nagausok. Para siyang may apoy. O yan o yan o. Mapapansin nyo guys. Para siyang may ano ay oh, may apoy. O yan oh. Gausok parang sa sigarilyo oh. Yan oh. Kita nyo guys. Yung mushroom sa kahoy yan. Yan yung malapad oh. Yan. Nagausok. Yan. Minsan walang usok pero kanina ang daming usok kanina. Yan oh. Yan, umuusok na, nag-usok na naman oh. Yan oh. Para siyang baga. Yan. Dumami ng usok. Kita nyo guys. Ito yung nasa driftwood ko guys. Yan. Driftwood ko yan oh. Ang tanim. Yan. Nandiyan siya. Yan oh. Nag-usok. <laughs> Nag-usok pala itong ano na ito. Ano kaya ito kinakain? Ito malapad na yan oh. Ang ganda niyang tingnan oh. Pero siya ay nag-usok. Mm. Para siyang agipo. Oh. Ang daming usok. O yan oh. Nag-usok oh. Yan. Ay, nag-usok nga yun. Ang daming usok yun. Ano kaya to? Oh. Anong mushroom ito guys? Nakadikit sa driftwood ko. Kinakain ba to or hindi? Ano? Kakaibang mushroom. Gausok ang kanyang katawan oh. Yan oh. Kita nyo guys yung usok. Hindi masyadong makita ng ano ng camera na marami talagang usok. Ano? Pero kit yan oh. Yan, yan, galabas yung usok oh. Yan. Nagbibigay siya ng usok. Yan oh. <laughs> Ang daming usok. Yan, yan, dumami na naman ang usok. Yan. Mushroom sa kahoy na nagausok. Oh, parang baga. Yan. Kakaiba. Okay. Oh, ang ganda niyang tingnan. Ang lapad. Pero himala. <laughs> Nagabigay siya ng usok. Oh. Yan, nag-usok na naman. Oh, yan oh, sa dulo oh. Yun. Para siyang sigarilyo. <laughs> Anong puti ng usok. Mm.
Mushroom sa kahoy. Yan. Driftwood ko yan guys. Oh. Yan. Yan. Driftwood. Yan. Na may sumibol na mushroom. Dalawang mushroom yan dito sa kabila. Oh. Ayan oh. Ayan. Nagausok din yan guys. Hindi lang halata dito sa isa kung nagausok siya. Pero doon sa isa, talagang kitang-kita yung kanyang usok. Ayan, balik tayo sa dati. Ayan. Ito. Ayan. Kita nyo guys yung usok. Yan. Dami oh. <laughs> Yun. Ang lakas ng usok. Ayan.